Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase. Maligayang pagbabalik sa Araling Panlipunan Baitang Pito, Pilipinas sa Timog Silangang Asya. At sa araw nito, ang ating pag-uusapan ay mga hamon sa Pilipinas matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ano-ano nga ba ang mga problemang kinaharap ng Pilipinas bilang isang malayang bansa matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig? At paano at ano ang mga ginawa nito upang mabigyan ng solusyon ang mga hamon bilang isang bansa? Halika't alamin natin ito sa ating talakayan. Narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay naiisa-isa ang mga hamon o suliraning kinaharap ng Pilipinas matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ikalawa ay nasusuri ang mga kadahilanan ng mga suliraning kinaharap ng Pilipinas. At ang ikatlo ay nabibigyang pagpapahalaga ang pagtugon ng pamahalaan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga aksyon ng ating pamahalaan. At ang panghuli ay nakabubuo ng solusyon sa napiling hamon o suliranin ng Pilipinas. Simulan natin ang ating talakayan sa isang larong Guess the Problem. Magpapakita ako ng mga larawan at kailangan ninyong tukuyin kung anong problema sa lipunan ang inilalarawan nito. Ang una ay, magaling, ito ay patungkol sa korupsyon. Ikalawa, ito naman ay tumatalakay sa neokolonyalismo. Ikatlo, ito ay mahusay, inflation. Pang-apat, mahusay, ito ay ang mga taong diktador. Magaling klase, kayo ay may nalalaman na sa ating talakayan. Ngunit, ano-ano pa kaya ang mga problemang ating kinaharap bilang isang Pilipino? Maraming mga problemang pambansa ang hinaharap ng bawat Pilipino. Maari ka bang magbigay ng mga problema noon na hanggang sa kasalukuyan ay problema pa rin hanggang ngayon? Magaling! Marami pa rin mga problema tulad ng kawalan ng disiplina, kawalan ng pagkakaisa, pagkakaroon ng digmaan, pagkakaroon ng labanan, pagkakaroon ng bribery, pagkakaroon ng injustices. Mahusay, klase. Sa inyong palagay, bakit kaya? Kausapin mo ang iyong katabi at pag-usapan ang mga kadahilanan kung bakit hanggang sa kasalukuyan ang mga problemang ito ay problema pa rin ng ating bansa.
Sa katunayan, napakaraming hamon ng Pilipinas matapos ang World War Two. Mayroong mga problemang nasa aspeto ng pampolitika na kung saan ay tumutukoy sa transaksyon ng pamahalaan at ng mga tao sa isang bansa. Nariyan din ang problemang pang-ekonomiya na kung saan napakaraming walang trabaho, napakaraming nakakaranas ng hindi maayos na pagtrato ng mga employer. Nariyan din ang mataas na agwat sa pagitan ng mayaman at ng mahirap. Kabilang din sa mga problema ay ang patungkol sa kultura na kung saan ay naabuso ang karapatan at ang kultura ng mga katutubong Pilipino. Hindi sila nabibigyan ng pagdinig at hindi sila nakikilala sa kanilang mga karapatan. At ang panghuli ay ang pagkakaroon ng problemang panlipunan. Ito ay mga isyung panlipunan na kinaharap ng bawat tao sa kanyang kinagagalawan na komunidad. Halimbawa ay ang pagkakaroon ng segregasyon, pagkakaroon ng diskriminasyon, pagkakaroon ng racism, pagkakaroon ng gender stereotyping, at marami pang iba. Ngunit simulan natin ang ating talakayan sa mga pampolitikang problema ng Pilipinas na hanggang ngayon ay problema pa rin. Ang una ay ang pagkakaroon ng elite democracy na kung saan ay mayroong political dynasty. Ibig sabihin, ang mga mayayaman lamang o ang mga oligarkiya ang namumuno sa ating bansa. Halimbawa ay ang pamilyang Binay, ang pamilyang Marcos, ang pamilyang Aquino. Ikalawa rin sa mga problema natin ay ang pagkakaroon ng neokolonyalismo. Ibig sabihin, ito ay isang makabagong uri ng pananakop na di tuwiran sapagkat malaki pa rin ang impluwensya ng mga taong dayuhan sa ating kasalukuyang kinagagalawan at kinabubuhay. Halimbawa nito ay ang mga pagpasok ng mga korporasyon na hanggang sa kasalukuyan ay nananatili pa rin, gayon din ang pagpapautang ng mga pera. Nariyan ang Coca-Cola, ang Apple, ang mga pagpapautang ng dolyar ng Amerika, gayon din ng A D B. Isa rin sa mga suliranin na kinaharap ng mga Pilipino noong panahong iyon ay ang pagkakaroon ng isang diktador o ang pagkakaroon ng diktatura sa Pilipinas, na kung saan ay pinatupad ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ang authoritarianismo na kung saan ang pamahalaan ang dapat na masunod sa isang bansa. Noong panahon ng nineteen seventy-two, ipinatupad niya ang batas militar na kung saan ay nawala ng karapatan ang mga Pilipino at sila'y kailangang sumunod sa hangarin at kagustuhan ng pamahalaan. Isa rin sa mga karanasan ng pagkakaroon ng diktatura ay noong panahon ni Pol Pot na kung saan siya ay namuno sa Cambodia at ipinatupad niya ang Year Zero na kung saan ay babalik at magkakaroon ng pagbabagong sistema ang pamahalaan sa Cambodia. Kung kaya't, Ilan sa mga epekto nito ng pagkakaroon ng mga diktatura ay ang pagkakaroon ng malawakang katiwalian o sa madaling salita, ito'y tumutukoy sa mga korupsyon, mga pang-aabuso sa kapangyarihan upang mapanatili ang tao sa kanyang posisyon bilang lider ng pamahalaan at gayon din ay magastos ang mga pondo ng isang bansa para sa kanyang sariling interes. Narito ang mga halimbawa ng malawakang katiwalian. Ang una ay ang tinatawag nating bribery, na kung saan ay papalitan ang iyong serbisyo ng isang salapi. Halimbawa, gagawin mong isang bagay na ito, ngunit bibigyan mo ng pera. Bribery. Ikalawa naman ay ang pagkakaroon ng fraud. Ibig sabihin, niloloko mo ang taong bayan patungkol sa mga nangyayaring transaksyon. Halimbawa, sinabi mo na ang perang ito ay mapupunta sa ganito, ngunit ang totoo, ito'y napunta sa iyong bulsa. Ikatlo't ikaapat, nariyan ang tinatawag nating embezzlement. Ibig sabihin, paggamit ng pondo sa ibang paraan. Halimbawa, ang pondong ito ay para sa pagpapatayo ng paaralan, ngunit ginamit mo ito at hindi ito nagamit para sa pagpapatayo ng pamahalaan. At ito isang halimbawa ng embezzlement. You embezzle the money. Ang ikaapat naman ay ang tinatawag nating tong, na kung saan ay kailangan mo magbayad ng pera, magbayad para hindi ka maparusahan. Halimbawa, sa isang bansa na kung saan ay mayroong mga nagbabantay na mga pulis, meron tayong tinatawag na mga tong na kung saan ay kailangan mong magbigay ng pera para hindi na mahuli o makuha ang iyong lisensya. At ang panghuli ay tinatawag nating nepotism. Ito yung sinasabi nating nepotism or backer. Ibig sabihin, meron backer o may kamag-anak ka na maaari mong ilagay sa posisyon. Halimbawa, ang anak ni Aling Nena ay isang sa mga counselor. Ang gagawin niya ay ipapasok niya ang isang kamag-anak sa barangay o maaring sa city hall, at ito isang halimbawa ng nepotismo na kung saan ay paglalagay ng kamag-anak sa isang pwesto sa pamahalaan. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga pang-ekonomiyang suliranin o mga hamon ng mga Pilipino matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Isa sa mga problema na hanggang ngayon ay narito pa rin ay ang pagkakaroon ng malaking agwat sa pagitan ng mayaman at ng mahirap. Sa katunayan, taong twenty twenty-three, sinasabi na merong fifteen point five percent o higit kumulang na seventeen point five four million Filipinos ang nasa porsyento ng kahirapan.
So, ibig sabihin, meron malaking agwat. Ibig sabihin, narito ang mayaman at narito ang mga mahirap. Tulad nga ng sinabi nila, ang mayaman ay higit na yumayaman at ang mga mahirap ay higit na naghihirap. Narito ang ilan sa mga dahilan. Ang una ay ang mabagal na pag-unlad ng reforma sa lupa. Marami pa ring mga Pilipino, mga magsasakang Pilipino na hanggang ngayon ay wala pa ring lupa at nagsasaka pa rin mula sa lupa ng kanilang landlords. Ikalawa, ang pagkakaroon ng malaking bilang ng mga oligarkista o mga kapitalista. Tinatayang merong seventy percent na kita ang mga mamamayang may-ari ng isang kumpanya. Ibig sabihin, yung mga mayaman ay may seventy percent na kita, samantalang mga nagtatrabaho lamang ay thirty percent. Ang kapitalismo sa Pilipinas ay napakalaki at tiyak na sila lamang ang kumikita sa ating bansa. Nariyan din ang pagkakaroon ng paghahati ng urban at rural. Kung kayo ay pamilyar sa pagkakaroon ng provincial rate, ibig sabihin, mas malaki ang sahod sa city, sa Manila, Makati, kaysa sa mga rural places o province. So, mayroon tayong provincial rate na mas mababa ang kinikita ng mga taong nagtatrabaho sa probinsya kaysa sa city. Nariyan din ang pagkakaroon ng kaguluhan sa ating politika. Laganap pa rin yung korupsyon, nepotismo, bribery, at kung ano-ano pang mga problema na meron sa ating politika. Isama na rin natin sa ating ekonomiyang suliranin ay ang hindi maunlad na sektor ng agrikultura. Higit nating binibigyang pansin ang pagkakaroon ng isang industrialisasyon na bansa, pagkakaroon ng isang industrial countries. Ngunit kung titingnan natin, ang Pilipinas ay isang agrikultura na bansa. At dahil nga nais nating maging isang industrialized country, nasisira ang ating agrikultura. Pinapatuyuan ng mga subdivision. Tayo ngayon ay nag-i-import ng maraming bigas mula sa ating neighborhood countries tulad ng Thailand, Cambodia, Vietnam. Nariyan din ang pagkasira ng ating likas na yaman, ng ating mga kagubatan, bakawan, at marami pang iba. At dahil nais natin maging industrial countries, meron tayong kakulangan upang magkaroon ng baseng industrial. Kulang tayo ng teknolohiya, kulang tayo sa unemployment, 'di ba? Lagi tayong mataas ang ating walang trabaho at kailangan nating humingi ng mga investors, ng mga investments mula sa ating mga investors. Sa katunayan, kung titingnan natin, kung bibigyan natin ng focus ang agrikultura, higit sigurong uunlad ng ating bansa kaysa maging trying hard tayong maging isang industrialized country.
Sa katunayan, sa pagiging industrialized country, mas higit natin kinaharap ang underemployment. Mas marami ang walang trabaho, mas marami ang may job mismatch. Ayun yung tinatawag nating underemployment. Ibig sabihin, kung graduate ka ng education course, tapos pag nakagraduate ka, ang kukunin mo rin naman ay ang trabaho mo ay B P O, mayroong job mismatch. Hindi natin ina-underestimate kung ano man yung trabaho, pero ito isang halimbawa ng underemployment. Nariyan din ang tinatawag nating bureaucracy. Napakabagal ng sistema na meron sa ating bansa. Napakabagal kung paano na ipupunta ang pondo mula sa mataas hanggang papunta ng pababa. May bureaucracy ang ating bansa kung kaya dahil sa mabagal na proseso nito ay patuloy din ang pagbagal ng pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Sa kabilang dako, isa naman sa mga problemang pangkultura at panlipunan ay ang ating identity bilang isang Pilipino. Ilan sa mga author o mga manunulat ay sinasabing ang Pilipino ay ang Brown American, sapagkat higit natin binibigyan ng kulturang Pilipino. Higit natin binibigyan ng focus ang kulturang Amerikano. Higit natin pinapahalagahan ang kanilang wikang Ingles. Para sa atin, matalino ka't magaling ka kung magaling kang magsalita ng Ingles. At ito'y bunga ng kolonyalismo at heograpiya. Nawawala ang ating kultura at nahati ang ating pagkakakilanlang Pilipino. Mas gusto natin yung gawa ng ibang bansa. Mas gusto natin yung mga mula sa ibang bansa. Mas gusto natin yung mga kanta, mga palabas na mula sa ibang bansa. Ikalawa, nariyan din yung kalagayan ng ating mga katutubo, na kung saan number one, kinakaharap nila yung diskriminasyon. Number two, kinakaharap nila yung pandurugang nagaganap sa kanila. Binibenta sa kanila o binibili ang kanilang mga produkto sa mababang halaga. Ikatlo, nariyan yung pagkuha ng kanilang mga ancestral domain. Pang-apat, sila rin ay biktima ng hindi patas na hustisya. So, ibig sabihin, nawawala ang ating pagka-Pilipino, apektado pa ang ating mga katutubong Pilipino. Nawawala at hindi natin nabibigyan ng suporta ang pangangailangan ng mga katutubong Pilipino na dapat sila rin ay bigyang pagpapahalaga. Sa katunayan, isa rin sa mga problema noon ay ang pagkalat ng komunismo. Ito'y pinangunahan ni Jose Maria Sison, ang Pangulo ng Communist Party of the Philippines o C P P. Hangarin nito na magkaroon ng equality sa lahat ng aspeto. Walang mayaman at walang mahirap. Pagkakaroon ng pagkakapantay-pantay sa lipunan ng bawat Pilipino. Kung kaya't marami dyan yung New People's Army, Meron diyang mga nangihikayat ng mga komunista, ngunit kailangan nating pag-isipin na ang communism is an ideal in form. So wala talagang perfect communism. Wala pang nagkakaroon ng perfect communism na bansa saan mang panig ng mundo. Mahirap matamo ang pagkakaroon ng pagkakapantay-pantay sa lahat ng aspeto sapagkat may mga grupo na hindi rin papayag, may mga grupo na hindi rin magbibigay ng kanilang permisyon. So ito isang bagay na dapat nating pag-usapan at bigyan ng klaro. Sa katunayan, wala yan sa ideolohiya. Ito ay nasa sistema. Kailangan baguhin muna natin ang ating sistema bago tayo magkaroon ng problema sa ating ideolohiya. Dahil kapag maayos ang ating sistema, kung maayos at nakakaunawaan ng bawat Filipino, tayo'y makakapagtamo ng kaunlaran at pag-unlad ng bansa. Sa katunayan, hanggang ngayon, sa Mindanao ay ang dami pa rin nating mga problema. Kahit ipinatupad na ni Fidel Ramos ang pagkakaroon ni dating Pangulong Fidel V. Ramos ang Autonomous ng Mindanao, kaya nagkaroon tayo ng A R M M, Autonomous Region for Muslim Mindanao, hanggang ngayon problemado pa rin. Hanggang ngayon meron pa rin tayong problema sa Mindanao. At nandyan yung pagkakaroon ng maraming terorista. Pagnanais ng Moro Islamic Liberation Front ng kalayaan, humiwalay sa dalawang pulo o sa Pilipinas, at yung pagkakaroon ng Abu Sayyaf. Kung kaya't pinatupad ni Pangulong Rodrigo Duterte ang anti-terror law upang maiwasan ang anumang kaguluhan at makaligtas mula sa mga teroristang mga pangkat sa ating bansa. At bilang pagtatalas ng ating nalaman sa araw na ito, ibigay ang sagot na inilalarawan sa bawat bilang. Subukan natin ang unang bilang. one. Ginamit ni Feng ang pondo ng bayan sa ibang paggagamitan. Ito ay halimbawa ng magaling embezzlement. Ikalawa, pinili ni Zack ang kanyang kapatid para sa pwesto sa City Hall. Ito ay halimbawa ng nepotismo. Ikatlo, sumusunod ang mga tao sa pamahalaan kahit labag sa kanilang kagustuhan. Ito ay autoria, authoritarianismo. Magaling. Ikaapat, ito ay ang bunga o ito ay ang nagpapabagal o bunga ng pagkakaroon ng hindi maunlad, mabilis ang pag-unlad, dala ng mabagal na pag-unlad, bunga ng mabagal na proseso. Ito ay ang magaling bureaucracy. At dito nagtatapos ang ating talakayan. Natalakay natin ang maraming problema na kinahaharap ng mga Pilipino noon hanggang ngayon. Naway tayo'y magsilbi bilang bahagi ng solusyon at higit nating mapaunlad ang ating bayan. Walang ibang lahi o ibang tao ang tutulong sa atin kundi tayo lamang mga Pilipino. At para sa mas maunlad at mas malawak na kaalaman, narito ang mga sanggunian. Hanggang sa muli, Paalam!